Buti ka pa, Annalyn. Nadalaw mo na si Mami. Kamusta ba siya? Ano itsura niya? Kumakain ba siya? Pumayat ba siya?
Ah, teka nga, Zoe. Anong ibig mong sabihin? Hindi mo pa nabibisita yung mami mo?
Sinubukan ko. Pero wala. Hinarang ako eh. Ayaw ni Tita Giselle na magkita kami ni Mami. At alam kong pinapahirapan si Mami sa loob dahil din kay Tita Giselle. Kamusta na ba siya?
Ayun. Pinatawag niya kami kasi gusto niya humingi ng tawad at gusto niya daw magbago. Well, sa totoo lang, nararamdaman ko naman na parang sincere naman si Ma'am Moira eh. Alam mo, tinulungan niya pa nga ako nung nagkaroon ng emergency dahil dun sa isa sa mga inmates. Kaya naramdaman ko na parang gusto talaga niya magbago.
Thank you, Annalyn.
Alam. Nanak! Ano na? Dumating na ba yung perang inaantay mo dun sa sponsor mo? Uy! Ano na? Ready na yung tao ko sa labas. Pera na lang inaantay nun. Sino ba ang ipapatumba mo?
Hindi ko na itutuloy ang pagganti. Nagbago na ako.
Seryoso ka ba? Totoo ba yan? Ah, Emmy lang yan, no?
Ninang, magbago ka na rin. Kung ayaw mong masunog yung kaluluwa mo sa impyerno.
Uy, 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 uy! Tigil ka nga dyan. Ha? Wala akong kasalanan, no? Saka, wala naman akong pinapatay.
Pero inuutos niyo pa rin. Ibig sabihin, enabler pa rin kayo ng mga kasalanan nangyayari sa labas ng kulungang ito.
Totoo ba yan, inaanak? Parang banal-banalan ka ngayon, ah.
Magbago ka na, Ninang. Nasa Diyos ang kaligtasan. Magbago ka na bago pa maging huli ang lahat.
Ka na.